Paglagda sa mga kasunduan ng Pilipinas at U A E sa World Government Summit, sinaksihan ni First Lady Marcos. Narito po ang news scoop ni Kim Gomez.
Lumagda ng tatlong kasunduan ng Pilipinas at United Arab Emirates sa sidelines ng World Government Summit sa Dubai. Sinaksihan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pirmahan sa pagitan nina Justice Secretary Boying Remulla at Justice Minister His Excellency Abdullah Sultan bin Awad Al-Nuwami. Ang mga kasunduan ay may kinalaman sa extradition, mutual legal assistance in criminal matters at transfer o paglilipat ng nasentensyahang individual. Ayon sa D O J, ang mga kasunduang ito ay nagpapakita ng pagtutulungan ng dalawang bansa na mapalakas ang legal cooperation at matiyak ang hustisya. Samantala, napirmahan din ang Memorandum of Understanding on Reducing Plastic Waste Leakage sa pagitan ni D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga at opisyal ng U A E. Ayon sa D E N R, bahagi ito ng pagpapalakas ng aksyon laban sa plastic pollution. Ang unang ginang ang dumalo sa World Government Summit na layong isulong ang international cooperation at bumuo ng mga solusyon sa mga hamon sa hinaharap. At yan ang News Scoop. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.